Guys, ayan, ipapakita ko lang po ang aming mga gulay. Ang konting gulay sa bakuran. Ayan, ang sili po namin, mga 8 feet na po yan. Siling pimenton pala, hindi pala siya siling labuyo. Ayan, meron din pong talong na paisa-isa ang bunga. Minsan tatlo, minsan apat, minsan lima. Ayan, may mga halaman. At meron din mga bulaklak. At ito ay puno ng sili at yan, sili, ayan, anato, ito, anato. Ito, mga bulaklak. Ayan, bulaklak. May mga spinach din. At ito yung talong din, merong bunga. Bunga. Ayan, tatlong bunga. Ayan, may tatlong bunga. Ayan. Spinach, and the okra, and the kangkong, at dahon ng sibuyas, ayan, pandan. Ito, may bungang, maraming bungang lime. Sa Ilocano, dalayap. Ayan, marami po siyang bunga. Maraming, maraming bunga. Ayan, napakababa po siya. Ayan, sobrang dami nga. Ito. Ayan. Ayan. Pong turmeric. Ito yung isang puno ng talong. Ayan. May bunga dalawa, tatlo. Ayan. Kangkong, meron din. At meron ding lemongrass. At ito may kangkong. It's not kangkong. Gabi. At meron pang sili. Ayan, may sili din. Ito din po ay kalamansi. Kalamansi. May bunga pa ba kalamansi? Minsan marami siyang bunga, pero namumulaklak po. Ito, may malunggay. Ayan. Blue turnip, may mga bulaklak po siya. Oh. Ito yun, may kasamang singkamas. Dito, ayan. Ayan, blue turnip. Ayan. Ito yung Marami siyang bunga. Kamyas. And ang malunggay nasisira. Siguro may mga insekto. At ang kamyas, wala nang gaanong bunga kasi napitas na at nalalaglag lang. Ayan. Nalalaglag lang po. Maraming insekto ngayon. Ayan, meron din kamote. Ayan. May blue turnip din dyan. Ito. Nakuhanan yung saluyot. Ayan lang po. That's all for my today's vlog. Thank you. Thanks for watching. God bless us all.